YouTuber yan eh.
Yun, wala na.
Ako TikToker lang ako. Kinakain yung daga.
Because the people is outside.
Snake versus daga.
Pati.
Ah, wala siyang venom.
Ay, huwag niyo po muna hawakan.
Ay!
Nakain pa.
Okay.
Ah, mga, apa?
Hindi. I mean, baka po ma-stress.
Ah, okay.
Pag po nalunok na lang niya. Butit nalunok niya agad yung ano.
Kaya niya lunukin yan?
Ah, wala.
Ayun, nalunok na.
Wala sa pusa. Wala sa pusa.
Oo.
Wala na. Ala, ang bilis na lumunok.
Ay, <laughs> dalawa yan kay Alan.
Ha? Ang galing ano?
Mas malaki yung isa dyan.
Oo, lulunukin
Mas
Yun ay lalaki.
niya.
mataba pala.
Ang galing, nalunok niya yung daga.
Mm.
Ano, buhay ba yung daga na yan? O ano?
Mm, buhay.
Buhay yan kanina.
Boy, kanina. Boy, kanina.
Pinuluputan lang niya, kaya namatay.
Biglang ginanon. Ah, ah, ah.
Bibiro naman.
Wow!
Ano yan, hindi.
Tumakbo kami dyan.
Wala na.
Pet ano talaga siya.
Pet daw siya.
Yung
Hindi man.
Wala siyang venom.
isa po mas malaki. Yung isa
Oo, pet
Walang.
po mas malaki.
talaga siya.
Tapos may hedgehog.
Ganyan pala ang pet, ano?
Asan na yung daga?
Asa na yung daga?
Bo! Takbo siya, Ate Joey. Asan na yung daga?
Ay!
Ang laki niya, guys.
Yan, nalunok na.
Nalunok na.
Baka kayo ano.
Bravo.
Wala na.
You swallow the...
Ayun oh, aray na ang daga oh. Ano, nalakad.
Ayun. Huwag kang umalis dyan, baka ikatuklawin dyan. Sige, alis yan.
I don't scared.
Ha?
Hindi po nasitsit.
You don't scared?
Hindi po nasitsit.